Alam nyo ba?
Sa halimuyak at ganda ng bulaklak na ito, tiyak mabibighani ka. Ito ang ilang-ilang o Cananga odorata. Ang langis nito, sangkap sa paggawa ng mga pabango at cosmetic products. Pero alam nyo ba na sa Pilipinas, mayroong isang bayan na ito ang pangunahing produkto? Ito ang bayan ng Anao, ang Ylang-Ylang Capital of the Philippines. Bagamat ito ang pinakamaliit na bayan sa Tarlac, huwag daw silang ismulin. Ang kita pa lang kasi nila dito, umaabot na ng limpak-limpak. Noong 2014, umabot sa 200,000 pesos ang naipapasok nitong income sa bayan kada taon at lumago pa ito sa pagtaas ng demand sa pandaigdigang merkado. Kilala ang Anao bilang isang agricultural town at ekta-ektaryang taniman ng ilang-ilang ang makikita sa Barangay San Francisco. Maganda rin ang klima sa bayan na angkop sa mabilis na pagtubo ng nasabing bulaklak. Sa ngayon, higit 10,000 ng puno ang makikita sa buong bayan ng Anao. Nagsimula ang industriyang ito nang ipakilala ito sa bayan taong 1980 at matapos lamang ang humigit kumulang 5 taon, nagsimula ng mamulaklak ang mga ito. Sa paglipas ng panahon, nagsulputan na rin ang mga ito sa iba pang parte ng Anao. Taong 1989, naitayo ang Ilang-Ilang Processing Center. Ang mga bulaklak ay pinapatuyo muna bago ito isalang sa steam distillation para makuha ang langis na laman nito. Ang amoy rin ng langis nito ay nakakapagpababa ng blood pressure at nakakatanggal ng stress sa katawan. Ibinebenta at ini-export na rin ito sa bansang Australia, South Korea at France para naman sa paggawa ng mga shampoo, sabon, scented candles at iba pa. Mahalaga rin ang langis nito sa paggawa ng mga pabango ng sikat na French perfume company na Chanel. Ngayon, alam mo na!